1,000 piso. Maliit lang kung tutuusin. Pero paano kung yan lang ang meron ka? Mangilan-ngilan na ang aming natanungan para kumasa sa 1,000K challenge. Pero halos lahat umayaw. Pero kung may mga umayaw, may isang bukod tangi. Ito si Tita David, 61 taong gulang, 5 ang anak. Halos 30 dekada nang nagbabalot.
Balot Pinoy Pugo Chicharon! Dalawang balot. Maliit sisi, medyo malaki.
1,000 hanggang 2,000 piso ang kanyang puhunan sa pagtitinda ng balot at iba pa. Minsan 1,000 piso.
Hindi talaga kung ano-anong trabaho in-applyan ko. Trabaho ko rin si.
Hmm.
Nagkahira ako sa Food Plaza, trabaho ko may sibling. Hindi rin kaya. Naglako na ako ng gulay hanggang Dalya, hanggang Doña Carmen, tulak kariton ako niyan.
Hmm.
Tanong ako ng tanong doon sa nagbabalot. Sabi ko, "Te, paano po ba yan?" Sabi niya, "Ganito, magbalot ka na lang."
Mm.
O di wala pa akong amo, sarili kong oras.
Kaya nga.
Bago maging isang mambabalot, si Ate Bing ay iba't ibang diskarte ang kanyang ginawa para makatapos lang ng pag-aaral ang kanyang mga anak.
Gusto ko pa talaga mapag-aral sila.
Po naging
Ano ba, para hindi sila maghirap, magpamilya man sila, may sarili silang matrabaho, hindi sila aasa sa asawa nila.
Dahil sa kasipagan, determinasyon at pagsasakripisyo ni Ate Bing, ay halos nakatuntong ang kanyang mga anak sa kolehiyo at nakapagpatapos ng CPA sa bunsong anak na babae.
Tiyaga lang, tiwala lang, dasal lang, yun lang ang akin ano.
Diskarte.
Diskarte lang.
Kaya naman kahit may mga trabaho na ang kanyang mga anak, ay patuloy pa rin ito sa paglalako ng kanyang mga panindang balot dahil may mga obligasyon pa rin siya sa kanyang pamilya.
Balot Pinoy Pugo Chicharon!
Ubaya ko na lang sa mahal na Diyos. Sabi ko, kaya ko to. Kaya ko naman.
At dahil sumubok ka sa aming hamon, ikaw ay nararapat na mabigyan ng munting tulong.
Maraming maraming salamat. Ang laking-laking tulong niyo na po to sa akin, Tatay Rannie. Hulog po kayo ng langit sa akin.
Kahit anong challenge pa yan, walang tatalo sa taong puno ng good vibes dahil sa bawat laban, positibo ang panalo.